Taas og sungo. Hingdapo diri sa akong garden. Unsa kaning langgama, taas kay siyag sungo ba? Tong duolon og di ba molupad. Murag naay sakit kay gilangaw mag iyang buko-buko, gilangaw siya. Ah, tanaw nato. Unsa diay ka? Nara siya, guys. Gilangaw lagi iyang buko-buko. Naa. Di siya halos makalupad. Unsa may atong, oh, na magtumba-tumba gani siya. Naa oh. Tweet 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 tweet. Samdon man ni iyang buko-buko siguro na ka. Naa. Naunsa diay ka? Unsa man ka? Ha? Nasakit ang langgam. Luoy kayong langgam, nasakit. Naunsa ka na siya? Awa oh. Gidugok siya lagong. Dili siya kalupad. Magbarag-barag gani siya iniglakaw. Nya niya siya sa akong garden, hingdapo siya sa akong garden. Na pag-abot na ho diri. Na siya diri ah. Sa akong garden diri sa akong nataran. Kaluoy no. Tas ra ba kay sungo? Mo ni gitawag nila og lapay. Na gidugok man ni si kuan lagong. Ig makalupad pa ni, makalupad na unta ni. Mahadlok niya kay di man siya makalupad. Mo nang nara siya gidugok og lagong oh. Kaluoy pud ni siya oy. Unsa may tong ikatabang nimo? Ha? Nara, maglisod siya kuan baro lakaw. Wa tali ni kaon. Mo siguro siya samad oh. Mangita tag ipakaon nimo. Kung mukaon ba kag sa itong ipakaon. Unsa ka po'y kinaon ani? Mura mag-isda sa salog ang kaunon ani ug unsa pa. Nara siya, guys. Hindi siya kalupad ba? Di man po siya isamad. Basa siya, gidugok siya lagong na. Ah. Niwang kayo siya ba? Na siya sod sa akong garden sa nataran. Na.
Unsa man ka? Unsa may nahitabo nimo? Naunsa day ka? Ha? Gidugok na ra ba kag lagong? Naunsa day ka? Naunsa ka ni siya, guys? Be? Ay, tali ni pahikap. Be, atong tan-awon ang imong buko-buko, be. Ug naunsa na? Lakaw man pud. Antang tan-awon ang buko-buko, susiho na ho. Nga hinay kayong lakay. Diri diri. Yara lamang ka. May pod kay wa lagti sa mga iro namo. Ano siya, gidugok siya sa lagong. Daay kuan bil oh, day lapay bil. Day lapay, unsa lapay? Langgam ba? Di ah. Di sud sa koral. Pagkabot na ho. Di lagi da. Basa man si Jan, di man ha? Aw lapay na tabon. Di am sud diri. Di man siya kalupad. Ha? Wa may samad. Wa uman diya na nabasa man si Ja. Anak ko nang kuan na. Kapa. Ko na ba? Kapa. Tanawa kunog na bay samad. Takpa. Okay. Sige, sige, sige. Tanawag na bay samad. Wa? Niwang ra way kaon?
Pakan na
Unsa may pakaon ana? Ay, wa man siya samad. Nasakit ra si Ja. Kaluoy pud no. Nak, pagdungag sa nak. Paghaling dito, hugas itong atong kaldero. Unsa may akong ipakaon nimo? Kapayas, unang hinog kapayas. Mangita ra tag pagkaon nimo ha. Tabon day kuno ni. Pangan. Mangita ra tag pagkaon nimo, mangita kog pamagi makakaon ka, sige. Kay kauwanon na. Silong sa ka. Dapat mo silong ka aron di ka mauwanan, mabasa. Sige, dihara ka kay mangita kog pagkaon nimo. Mangita kog pagkaon. Ha.